Ah. Oh, grabe, napakainit dito ngayon guys. Madaling araw na dito pero parang tanghaling tapat. Grabe. Grabe yung singaw ng ano, init ng kalsada. Napaka sakit. So hello guys, katatapos lang ng duty namin guys. Nandito kami ngayon sa Oti Mall. So pauwi na kami ng bahay, maglalakad na naman tayo. Ayan, kasama ko si Damulag. Say hi.
Hello. Hello. How are you today?
Ayan. <laughs> Ayan, dito tayo sa Oti Mall, Dammam.
Asuk Suwa kabayan sil malabis minimum.
Oh. Uy, close. Sakar na na. Sakar.
Mapi. Dagiga.
Uy. <laughs> Ayan. Dito na tayo sa baba. Hindi open?
Sup kabayan. Ano malum waiting Saudi.
Sir. <laughs>
Sir.
Hello.
Kumusta ka?
Mabuti. Ayan, dito tayo sa gate number 2. Gate number 2? Oti Mall. Dammam. Asa na kaya yung mga kasama niya? Hinanap namin yung mga kasama namin. Dito. Ayan, oh. Wait. Hina?
Ada kita. Huwag ka lang hina-hina. Kabayan, mahal kita.
Mahal kita rin. When ada kabayan?
Wala alam yan.
Jada hararaya? Mapi mojit kabayan liyong.
Wala kabayan ko nila. Wala itong kabayan na.
Ayan. Asan na yung mga kasama namin? Dito kami dumaan sa Footbridge. Footbridge ng Oti Mall. Ayan. Yung mga kasama namin, nandoon na sa baba sila. Si Jumamix at saka si Bronze. Isang Nepali lang kasama ko. Ayan.
Kabayan, mahal kita. Mahal kita.
Ayan.
Wala na open yan. Oh, easy.
Ha? Min ada. Forma.
Ada o kulukar ba na? Tipulos? Kasi jumami ko. Nasa baba. Ayan. Ayan guys. Ayan yung Uti Mall. Ayan, si Jumamix na una na. Tsaka si Jerry at saka si Bronze. Una na sila. Asan sila, Jumak? Nandoon na? Ang bilis naman nila. Nandoon na pala yung mga kasama namin. Nauna na. Nag-ano sila, tumakbo. Ha?
Halala. Halala.
Yan guys.
Aywa.
Papunta kami ngayon ng Madinat Al Umal. Doon yung accommodation namin guys. So maglalakad lang kami kasi doon sa restaurant namin meron pang kumain. So hindi na kami makahintay na nga, hintayin muna nila yung customer na matapos kumain. Layo-layo dito guys, mga 45 minutes namin lalakarin to. Yan. Itong lugar na to guys, papuntang ito yung street na to, papuntang dagat, papuntang Corniche, Dammam. So malayo pa dito, mga ano siguro. <laughs> Malayo paglalakarin. Pero pag magsakay naman, baka mga ano lang, 30 minutes. O mga 30 minutes din siguro. Mula dito sa Uti Mall to the Corniche, Dammam. Ayan, hinihingal na ako. Mag-ano na tayo, picture muna tayo guys. Hali guys, habang ano pa guys, wala pang pawis. Oo, say hi. Hi guys.
Hi, hello, mahal kita. I love you too.
<laughs> Ayan, kasama namin ni Pali Usa. Kupal yan eh.
La mafi Nepali hana. Hana mafi Nepali, Chinese.
Oo. Kongkoy la, ambot chiki.
के भन्छ अहिले?
Ate mo. Kikurus.
के करोस् होइन, तेरो टाउको के करोस्?
Kalamas mo ta? Mapi kalam.
मैले मजबुत त भनेको छु तेरो टाउको।
Kalamas mo.
तेरो टाउको
Pijada na para shopping na. Isirin alt na para shop.
असरिल अल्फ है।
Yes.
ए, म नेपाली हो, म नेपाली। I am from Nepal. Sino फकरिन्ता।
Sino pa <laughs> Sabi daw niya guys, ano, wag daw kayong mag ano daw iniisip nyo, taga Nepal siya.
<laughs> मस्करा।
Oh, ano daw? Ano daw
तपाईँ give me mobile number, ha? Mobile number comment section box, ha?
Okay.
I check the your number and after I calling for your night 11 PM.
Okay.
Okay?
Okay.
Kabayan?
Ayan. Malapit na tayo sa Jarir. Ayan, ito lang yung ano namin guys. Buhay dito sa Saudi Arabia, dito sa Dammam. Trabaho, bahay, trabaho, bahay. Pag day off, laba. Pag day off, laba, linis, tulog. Ayan. Kaya ano dito, eh, mabilis yung araw. <clears throat> Yan guys, ito yung Muraikabat. Ayan, tatawid na tayo. Ingat lagi sa pagtawid. Kasi mabibilis yung mga sasakyan dito. Ayan, ang oras ngayon ay 1:00 ng madaling araw. Ayan.
Hello hello green green.
Ayan tayo guys. Saglit lang, mayroon pa. Ah, pwede na, wala na.
गरीब गरीब की आता तकिया था यार सो ला वो सिमसिम आता रेड लाइट वो सब रोस्ता तो ठीक है यार बाद में सब पे माफी पूरा खलास।
Ayan, dito na tayo sa Muraikabat.
सुबह तो बरंडो मालूम वो सो
Ay ba? Gada garib hada.
أيوه
Ayan, yung Muraikabat Plaza. So yan na guys, dito na tayo sa may Tamimi.
Tamimi.
Tamimi Market na no. Katabi niya yung Albaik. Diyan kami lagi kumakain yan sa Albaik.
Albaik, Albaik ketchup. Sorry, Albaik broasted. Sorry, ketchup ya. Albaik ketchup.
<laughs>
أنا هنا بيا عشان نشوف النص.
Parang ano dito, oh, nilinisan na oh. Di ba maraming ano to, damo?
لا في ما في انت سوق فوق.
Hada awal hada pijada hina kasara.
ايوه.
Alam pi kasawi clean hada.
علين كلين هذا.
Oh.
Parang ini ano na
هذا سوق هذا غري غري هنا ترتيب ممكن مول سمسم هذا سمسم ماركت سمسم هذا ماركت
Oh, yan oh, parang oh. Yan parang lang inaano. Nilinisan.
لا ورقة بنا.
Sinusukat-sukat na. Ayan na yung Tamimi. Ayan na yung Tamimi guys. Oh. Nakaano na kami, nakakalahati na kami sa bahay.
ini
Yan, pag may McDonald's, ayan na yon. Pawis na pawis na ako.
ما في
Ayan, naiihi mo na. Daan muna kami ng kubita dito sa McDo. Kubita ng McDo. Kugita.
ممكن ترى اشتري هذا سكوتر
Wala na, hindi na na ano to.
كنا
Yung park nila, wala na, hindi na na.
ada
Ang dami ng bato. Nakakalahati na kami. Pagdating sa bahay, pahinga konti,
لا في 600
tapos kakain. Kasi may nagluto na kami, nagluto na kami sa restaurant ng manok. Tapos, pagkatapos kumain, magdudot-dot, tapos tulog na. Tapos pasok na naman kinabukasan. Yan lang yung ano namin dito sa Dammam, Saudi Arabia. Puro trabaho lang, tsaka bahay. Wala nang, ayan yung kubita ng pambabae yata to. Dito tayo sa likod.
Then ada awal ada ready.
Ito yung Muraikabat Mountain. Hala, ang dilim. Walang ilaw. Saan na yung ilaw dito? Walang ilaw. Ayan, ang dilim. Huh! Walang ilaw. Dito na sila sa park eh. Kaya lang, walang ilaw yung park.
Ada drive sa badan aku di maka.
Yan guys, ito yung ano dito guys oh. Yung park na Muraikabat Park. Walang ilaw.
أنا في كذا
Pagkatapos kumain, matulog. Kaya lumalaki na yung ano namin, lumalaki yung tiyan namin.
ممكن أنت رو سفر على طول صديق kita sa زيادة friend انت ممكن صح؟
كله انڈیا ہی هذا مویا مویا كله.
Flat
ايوه فلاكشن ايوه بعدين ممكن
Ayan, kwentong ano, kwentong barbero.
بعدين هذا India government كلام نيبال government.
Buti pa ang pusa. Hindi ka pa natulog? Meow?
Ate
Meow! Meow!
ate
ما في اشتري جوال، ما في اشتري ملابس، ما في، ما يبقى فلوس،
ما
Min.
ما يبقى بيت، <laughs> ما يبقى صديق.
هذا لايف هذا
Meron ang pera ng Nepal eh. Meron daw siyang ano, 500,000
أنا في half million بيسو سمسة بيسو.
<laughs>
كويس هذا، بس ما في زيادة، ما في زيادة زيادة هذا.
rupees.
ممكن أنا اشتري واحد مدرسة،
Hada, you know how much 500? Maybe in real? 11,000 riyals. 12,000 riyals?
ايوه
Hindi 500,000 rupees?
ايوه ايوه
Oh, millionaire ito ba?
<laughs>
Oh, millionaire ng Nepal.
غريب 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 انا بليونير هذا
Aywa.
فكر انت انا
Same same Salman Khan.
اشتري هذا انا ايطاليان تاول
ممكن هذا 4 شهر انت أو 5 شهر انت application، ما في مشكلة. اكل نوم بس ما في كله خلاص.
انا ما في شيء 5 شهر بس 3 شهر
Ayan, dito na kami malapit sa ano. Oops.
بعدين shopping ايوه
Savings? Punta tayo savings?
ايوه ليه؟
Sino itaas, sir, bay?
انا سو بتا فاكتوري دايت
Ah. Ayan, mapasubo na naman tayo.
هذا سنة فكر انا رو يعني نص مليون انا رو سبي بينا منا ما في أنا ترتيب هذا السمسم هذا
Punta daw kami ng tindahan. Dito sa may savings hall.
أول أنا مدام أول أنا ركب هذا أنا يجي من قبل موجود هذا ممكن مياه هذا
Yan, ito yung liblib na lugar. Tulog na yung mga tao. Mag 2:00 na ng
مياه بعدين أنا يجي هنا كل هذا مدام بيا هذا معلوم كمان ممكن 70,000 rupees, 7,000 rupees.
madaling araw. Ayan, pusa, gising pa.
هذا مدام كله بيا هذا بعدين أنا كلام ركب تاني وكلام علم ما في بعدين وقال عشان ما في أنا هذا أنا بچة ولا طول ويجي عند يجي أنت على طول سرسرة أكل يجي أنت سرسرة أكل يعني في بچة داخل ممكن واسو بدا بليل ما في موجود عندها مورنينگ واسو بندا نفر هنا هنا
Ay, wala nang tao. Dito ba tayo? Ay,
You
انت
<laughs> naligaw na tayo.
personally make it or you personally do it, huh?
أيوه
Good. Badan inta pulos mapinuma.
ما في rolling أيوه بعدين أنا يجي هنا جاتا جاتا 2 years بس.
Rolling, rolling, ah. Bas ana ro safar ana bas rolling mapi pulos. <laughs> Kuli wala kuro kasara.
على طول ممكن انت وايد مرة صار لازم ابدا ثاني ورا.
Badan wahid sar jara pakar win ana pulos.
Uy, nadahay na. Ah,
<laughs> Mami موجود.
أيوه
كله خلاص.
sana ba tayo? Andito na?
سم سم هوا هذا.
أيوه. عشان أنا rolling <laughs> سوا سوا battle. <laughs>
أيوه بعدين ايش اكل سوا سوا سم سم ابدا انت chicken بول
أنا كده كويس. انت يا بس بيكو
معلوم أنا
Hypermarket. Ay, hypermarket.
هذا موجود أنا بافلو معلوم انت بافلو موجود أنا بافلو موجود بعدين هذا
Hina bay. Savings hall.
pig pig
سلطة أيوه بيج أنا ما في رقم معلوم انت أنا
Parang ano yata ito eh, 24 hours yata itong tindahan na to eh. Dito kami dumaan sa likod. Ah. Oh, grabe, napakainit dito ngayon guys. Madaling araw na dito pero parang tanghaling tapat. Grabe. Grabe yung singaw ng ano, init ng kalsada. Napaka sakit. Yan, dito na kami. Savings hall dito sa Dammam. Antayin muna natin sila. Hindi na ata papasok. Pag pumasok pa tayo dito, makakabili tayo. Pasok ka, Jumak? Ah. Na, Jumak, hindi na papasok kasi pag pumasok tayo, makakabili yan. Tsaka galing tayo sa mainit eh. Mahirap na, baka magka sakit pa tayo dyan. Sipon, sipon.
Wala ano ba bibili soft drinks na din.
Hinihintay lang namin yung kasama namin ni Pali. Ano kaya bibilihin niya? Yan natin. 24 hours ba to? Hindi.
Ayan na. Sino Aster bay?
أنا كولا واحد دي.
Sus! <laughs> Kula na naman binili.
أيوة.
<laughs> Diyan na sa restaurant bay.
هذا بيبسي ما في موجود.
Ah, Pepsi.
Ano sim-sim?
هذا شوف هذا.
No sugar?
Ah, zero. Ah, aywa ko isa.
Ah, zero sugar.
Zero sugar.
But sweet?
هذا sweet, هذا natural, هذا
Sweet but no sugar, ah? Grabe diet pala to. Sana all diet. Bumili ng zero cola.
انت شراب تاني كولا ولا زيادة sweet.
Kala ko anong binili niya. Kasi sa restaurant, maraming cola doon eh. Unlimited.
حاليا هذا كلنا
Tapos bumili pa rin ng cola.
كولا ما في شراب هذا ما هذا انت ممكن هذا كان هذا كم هذا درهم 22 20 درهم هذا sugar.
Pero zero cola. Ayan. Tama na yung basta yung mga kabayan natin dyan, pagka may makadaan kayo ng tindahan, huwag na kayong pumasok.
هذا شوف على طول على طول ما في فايدة فيها.
Kasi pagka pumasok kayo sa tindahan, malamang mababawasan na naman yung budget ng isang buwan.
Ah, bala sana.
<clears throat> Baka maubos nang wala sa oras. Kaya <clears throat> iwas-iwas lang tayo sa tindahan. Kami ang ginawa namin sa isang ano, kami ang ginawa namin pagkasahod, bibili na kami ng <clears throat> mga pang ano, pang grocery, pang stock sa bahay, para isang anuhan lang, isang bilihan lang, para wala ka nang isipin.
هذا واحد هذا.
Ayan. Ganon kami katipid dito. <clears throat> Mahirap na ang ano ngayon, mahirap na ang buhay ngayon. Kailangan na magtipid. Napakahirap pa naman. Napakahirap pa naman kumita ng pera dito sa Saudi Arabia, sobrang init. Talagang dudugo yung ilong mo pagka hindi ka masasanay. Tingnan mo kahit gabi. Pawis na pawis na sila, oh.
Araw.
Basa-basa na yung ano nila, damit.
Nauna araw guys, madaling araw guys. Mainit pa rin. Ito pada ada mungkin
Pag alauna ng madaling araw, grabe.
why ada barit.
أيوة.
Ha?
Huh.
أيوة زيادة باري.
Kaya ano talaga dito. Kailangan talaga magaling ka. Lalo na sa mga baguhan na papunta pa lang dito sa Saudi Arabia. Kailangan marunong kayong humawak ng pera kasi hindi madali. Hindi madali ang kumita dito ng pera sa abroad.
هذا هذا
Napakahirap.
200 هذا 150 سوا انت back.
Dati hindi naman ako naniniwala sa ganun.
ايوه شو
Akala ko madali lang talaga yung... Akala ko masarap talaga yung buhay ng abroad. Pero nung nasubukan ko na, grabe pala, sobrang hirap. Makahawak ka ng pera, isang ano lang, isang beses lang sa isang buwan. Pagkasweldo, wala pang 5 minutes, nandoon na kaagad sa Pilipinas. Tapos magantay ka na naman ng 30 days. Sus, kung isipin mo talaga, kung isipin mo niyo talaga guys, grabe. Napaka tagal. Pero wala tayong magagawa. Kailangan i-enjoy na lang natin yung trabaho natin. <clears throat> Tapos kailangan konting tiyaga, konting tiis lang dito para sa pamilya. Tsaka gano'n naman talaga pagka may
ما في لازم
gano'n naman talaga pagka may plano ka sa buhay, kailangan mo magtiis, magtiyaga. Kasi hindi naman basta-basta yan pagka plano mo na dyan kaagad. Kailangan mo pang paghirapan. Kailangan mo munang dadaan sa butas ng karayom bago mo makamit yung gusto mo. Kaya yun, malapit na kami sa bahay. Ano, nagawa ko pang daldal kahit bumubuka na yung ilong ko. Nagawa ko pa rin mag daldal-daldal.
أنا اشتري زمان هذا انت اول اشتري هذا سنة بوكس هذا.
Ayan sila. Ayan, kwentong barbero.
ايوه سنة اشتري هذا
Yung salita nila guys, ano yung guys, Arabic.
أنا اثنين صار بعد
Nepali at saka Pilipino. Ayan. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. So nandito na kami sa bahay. Bye!